Good day sa nanonood ng video na ito. Ituturo ko sa inyo ang tamang paglinis ng isdang espada or liwit. Ayan guys, umpisa natin ha. Hilahin natin yung palikpik niya. Ayan. Ayan po ang tamang pagtanggal ng palikpik. Umpisa nyo sa dulo, tapos hahatakin nyo ng pataas. Ayan. Bali tatlong piraso po yan guys na espada. Ayan, bali yung isa dyan guys. Natanggalan ko na po yan, di lang natin nakuha ng video. Ayan, ayan pa yung pangalawa. Yan, hilahin nyo lang po yan guys. Ayan. Siyempre, pag natanggal nyo na yung palikpik na yan, tatanggalin nyo na rin yung nguso. Kasi matalas yan guys, grabe ang talas niyan. Espada nga, di ba? Ayan. Pag natanggal niyo yung nguso, tanggalan niyo na rin yung hasang. Tsaka niyo ng kunti yung buntot kasi wala naman laman yan. Saka nyo hihiwain ng tamang hiwa lang. Huwag masyadong maliit. Yan, pamprito po kasi yan guys. Order ng ating customer. Kaya ganyan lang ang hiwa niya. Ayan guys, shout out nga pala sa pusa. Kung makikita niyo pa na siya tingin sa ating isda. Hindi ko pa siya binibigyan. Kasi bawal pakain ng pusa ng hasang na hilaw. Kailangan papakuluan mo muna siya bago mo siya pakainin. Kasi kawawa naman. Kasi hindi pa siya nakainom. Suka na siya ng suka. Parang ikaw. Joke lang. So yan guys, malapit na matapos ang ating video. Ayan. Kung nagustuhan mo ang ating video, mag-comment ka lang sa baba kung anong masarap na luto. At i-like mo na rin ang ating video. O kaya i-share mo na rin. Salamat sa panunood.